Arestado sa Laguna ang suspect na nagpapanggap ng pulis, sangkot pa umano sa pagbili ng mga nakaw na motorsiklo at pagtutulak ng ilegal na droga. Tunghayan sa aking eksklusibong pagtutok. Ininguso ng police asset sa Highway Patrol Group ang lugar kung saan tumatambay ang suspect.
Walang kasama? May kausap sa cellphone kanina, sir.
At nang ito'y lumutang kagabi, hindi na siya pinaporma ng mga pulis at agad na siyang dinakip.
Naresto ka namin sa kaso.
Ang suspect na nagpapanggap daw na pulis, sangkot sa umano'y pagtutulak ng ilegal na droga sa Biñan, Laguna.
Halos 2 linggo itong trinabaho ng yung PNP-HPG, siya po ay may baril dahil siya po ay napapakilala rin na pulis.
Bukod dito, sabit din daw ang suspect sa pagbili ng mga motorsiklong nakaw. At ang pambayad niya, hindi raw pera kundi
Or yung mode of operation po ng ating pong suspect ay una ay ang pagbibili ng mga nakaw na motor kapalit po ng bato o itatawag po natin bato for sale or ng shabu.
isang baril na sinasabing questionable ang papeles ang nakuha sa kanyang possession. Hindi nagbigay ng pahayag ang suspect tungkol sa kasong kanyang kinakaharap. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras.